Oh, bro, may botol, bro!
Ingat sa Ingat sa ano?
Bro!
Ay, secure, secure area.
Ano? Sino yan, no?
Yay ka.
Sa Tora.
Tro, tro?
Kalimutan niya.
Bro, parang pamilyar ang, ang ano ah.
Boses.
Yung boses niya, bro.
Oh, may nunal oh.
Boses nito. Ano pangalan mo?
Babae ka ba?
Oh. Ay, may nunal. Sa
May nunal, bro, oh.
Oro?
Bro?
Silig, silig. Nagliig ba eh? Look, bro. Si MITCHIE ni bro ba?
Ha? MITCHIE, ikaw na MITCHIE.
Init. Pero rotas. Yo, what's up mga kaibigan, sa magandang magandang hapon po, no? Yun. Babalik na naman kami, no? Nagsama-sama yung buong team. At syempre sa kasamang palad, wala si Marvin mga kaibigan, no? Kasi, yun. Yan yung mga ka-team natin, no? Yan. Love, saya nga, wala si Marvin, oy.
Marvin lang talaga wala, no?
Mm, siya lang talaga yung wala mga kaibigan. Trabaho kasi.
Makulang kami isa sa team ng mga boss.
Mm. Yan. Night Ghost T V. Yan. Father Don. Yan. J-Pogs, Dadsky, at Emmanuel. Yan.
Mystery mga boss na si Mystery.
Yan.
Wala kami.
Yan.
Siyempre, Night Ghost T V mga boss.
Yan, support.
Puntahan natin, no? Night Ghost T V.
Yun. Ilipat mo muna yung ano, thirty thousand na subscriber sa kay Night Ghost para mag one hundred na rin.
Oh, lipat mo muna bro. one hundred na ako.
At syempre, Don Carlo.
Pabutin natin ng one hundred K si Night Ghost. Sino?
<laughs>
Yan at
So, yan.
Yan mga kaibigan, no? Big love shout out sa lahat ng solid supporters natin dyan, silent viewers, at lalo-lalo na sa mga <laughs> sa mga hello daw eh.
Hello.
<laughs> Akala ko bro, sa mga basher bro.
Shout out sa mga solid supporters dyan here.
<laughs> Yeah. Ala.
Yun.
Ayan.
Sama natin yung si, ano, si Robert Padilla.
Yan.
Yun, oh.
Bro, bro. Bro.
Oh.
I-check to bro ang iyang tuhod bro.
Ang sa mga tao, ano itong insect na ito?
<laughs> I-check bro, i-check ba? <laughs>
Hoy! Wala na insect ba?
Oy, ang in-check. Ang in-check daw suportahan kay Oy, nalugi ang in-check bay.
Sambol, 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 sambol. Yung lakad ba? Yung lakad.
Pagok.
Okay. Lakad, lakad na naman.
<laughs> Alakad ng in-check bro na naputo bro.
Danski T V.
Insect. Insect.
<laughs>
T V yan. At saka si
Yan.
Talaga wala dito mga
Yan.
Puntahan yung mga tol lahat lahat.
Yan. Ala.
na yan mga boss. One
Yan, suportahan nyo lahat mga kaibigan. No? At lalong-lalo na tong ano? B I P ni, di ba?
V I P.
B I P? <laughs>
V I P natin yan, yung kapag walang damit ay nagmamantika yung
Oh, yan. Emmanuel the Savior, the B I P of Team Katakot.
may bigater.
<laughs> Ala.
Bisik daw.
Ala.
Sample King, Sample King.
Sampol King daw, bro.
Tumbling, tumbling.
Ay, nabali ay. Siya na kanina.
<laughs>
Ay, ay ka.
Sayang naman eh.
Nagpitik, ano ba, nabikil ang hawak.
Despian eh.
<laughs>
Pahilot lagi ka Dilya lagi.
Wala rin nagana oh.
Ang ina to?
Dilya.
Dilya. Bayo na, Dilya daw.
Oy, promote ni Delia ha.
Ala.
<laughs> Sponsor.
Sponsor.
Yeah, syempre ito yung pinaka pogi nating asawa.
Yatay orang ikan ba?
Ayun. Ala, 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 nagbaritis, nagbaritis.
Ano ang pangalan ng kapatid ni Ronnie, bro?
Doon siya ako pa niya.
Ah, hindi.
Ala, yun ang hindi natin natanong, bro.
Uy, di ka pa niya ba?
Kalimutan ko itanong.
Pero lalaki.
Lalaki, makita na to siguro ni Mare ron nga.
Mao gani, no?
Basta, tingnan pa rin natin.
Pero tanawon na to ang ano? Nunal ba? Si T L.
Libat-libat ng mata.
Tunog yung kumpanya, Jack.
Nasunog dyan, nasunog dyan, nasunog.
Bro, ali bro, kay nasunog daw ang kumpanya, bro.
Tunog yun.
Oh, kumpanya sa Inchik nasunog.
Libat-libat ng mama, eh. Tabas, masulit si Mortas niya.
Oo, oh, ayun.
Bilang pa yung Gcash dire. Gcash
Yata.
Ay, ah, pangay ka bunga. Ay, Gcash. Ito na tayo na ko na kumata.
Ay.
Yan mga kaibigan. Mag ano muna tayo dito.
Dandahan lang tayo sa pag-ingat. Hindi naman paligsahan yung pag-vlog, di ba?
Tama yan, bro. Dito muna ako daan, bro, kasi parang maihi na ako doon, no?
Yung mga nanonood, tuloy lang tayo sa pag-upload mga tol. Ano man nanonood natin sa atin dyan.
Ha, bro, ang kasabi kasabihan nga, bro.
So, malay natin, balang araw. Eh, makamit din natin yung ano, minimithi.
Kahit ay habang meron isang viewer tayo ay hindi tayo mawala ng pag-asa. Hangga't hindi tayo masisiro.
Siyempre.
Yan.
Game five.
<laughs> Kaihion ako na kay Bro Mansky na.
Pero no, pero no. Dahil kay
Ala, Ate Flora, pagalitan mo yung bag.
Walang dala eh.
Na,
Kalimutan.
Nyay.
laka. Hala, hala, hala.
Ganyan yung galawan pag game five mo.
<laughs>
Ah, ganyan kayo, masob.
Tara, tara, lusob na naman tayo. Mao na ganing ginaingon, bro, nga happy-happy sa una. Pag seryoso na, seryoso na talaga.
Um,
Hindi na ang tagal na yun, ah.
Kahit si Rolly, hindi niya nakilala si Mitchie.
Oh, di nila nakilala si MITCHIE, no?
Tagal na yung bata na yun ang wala, no?
Siguro, sa tagal-tagal din ng ano, uh, paghahanap ko, tapos hindi ko nahanap ba?
Mm.
Um, nawala na kami.
Gani.
So, malay natin. Uh, yun ang landas natin.
Yan. Sino nga yung pinakamatanda dito sa atin, bro?
Dalawang inchi ko.
Love.
Ito.
Again.
Karpo, karpo, karpo.
Ito.
Kinsa gani yung pinakamatanda sa grupo?
Ito. Si Emmanuel.
Doon.
Si Manuel.
Si Don.
Doon ay.
Si Don.
Doon, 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 doon.
Tapos sunod si
Doon.
Si Don.
Parinta na yan si Don.
Julex.
Parinta na yan.
sixteen.
Tapos ikaw, bro Cods.
Parentala.
Pan. twelve. sixty-two.
sixty-two? Ay, ako kay eighty-two. Magulang ano ko. Uy! La!
Awa.
Bro!
Ito. Doon, dagat.
Magalit, bro!
Dagat,
Bro, bro! Bro, na yan! Dris Bigtas lagi! Hoy! Hoy, nay bata! Hoy, dalian nyo! Dali, dali!
Sister ka na naman dyan ah.
La! Hoy!
Walagan! Hoy!
Dali, dali.
Agan!
Mani, mani!
Dukram, patram.
Ay!
Ano nang lagay yung bata? Bibiktima siguro na ba?
May biktima siguro!
Pampatram.
Bilisan nyo!
Pampatram.
Ha? Asa na, asa na? Asa na?
Ingat, nasa bibutan tayo.
Uy, nagila ko. Biktima ni bro.
Ini.
Bro! Oh,
Mga kaibigan, no?
Gago na adre, bay.
Nakaligo.
<clears throat>
Ah, taas. Uy, putol ito bro.
Naputol!
Bro, may putol dito, bro.
Bro, may putol, bro!
ingat sa...
Bro!
Ingat sa ano?
Ay, secure, secure area.
Ano?
Sino yan, no?
Yay ka.
Sa tura.
Tro, tro? Nga po dito?
Uy. Patra. Dukram, patram. Bata eh.
Tulungan niyo na ito bro ba? Na mabuhat.
May tabangi daw.
Sa sa sa?
Tabangan daw.
Ha?
Tulong na, tulong. Tulong daw.
Bro.
Bro, bro, bro!
Bro, bro.
Bro! Naputol dire, bro.
Bro.
Pangayo tabang, bro. Pangayo tabang.
Hala, bigat.
Bro?
Ay, grabe.
Nawala daw I T L!
Dire sige ka no.
Bro.
Bro, nawala daw I T L, bro.
Nawala daw yung T L, bro. Asa yung T L?
Asa mong kalating kuan?
Saan bang kalahati katawan mo?
Katawan. Kalating katawan.
Katawan.
Ha?
Ha?
Nawala sa kabalo.
Layaw. Kalimutan niya.
Bro, parang pamilyar ang, ang ano ah.
Boses.
Yung boses niya, bro.
Oh, may nunal oh.
Pumunta na ng pangalan mo.
Babae ka ba?
Ay, may nunal. Sa Oro?
May nunal, bro, oh. Bro?
Salig, salig. Nagliig ba eh?
Lah, bro. Si Mitchie ni bro ba?
Ha?
Michi, ikaw na Michi.
Lah.
Ilan na na to?
Unsa ilan na day?
Hala, si Mitchie jud, bro.
Ha?
Tanaw, bro, ang kamot.
Bro, ay, tora.
Si Mitchie yun.
Lah.
Siya.
Mitchie bro.
Unsa ilan?
Ano? Mitchie, si Mitchie.
Si Mitchie, si Mitchie.
Si Mitchie bro.
Ganyan-ganyan talaga yung kamay niya, oh.
Mitchie.
Ikaw dan Michi.
Lah.
Kilala mo pa kami? Yun sa kanila, Michi.
Tabang ako sa...
Uy!
Ay! Ay! Dago! Dago! Ah!
Ay, kadami.
Hayop kayo, ha?
Ano ka?
Ingat ha.
Ano to slow?
Ay, go.
Sige, sige. Kamu na ano, bro. Tay, kami di magano, bro. Daghana, oy.
Kayo.
Sa tour. Ari po tinit. O, pero rotas. Tura. Mga kaibigan. Mga kaibigan. Stand ko muna ito. Hmm. Dami dito.
Lawas eh ba? Kasi nga ba?
Dalawa kayo, ha? Ah! Ang bigat! Ang bigat! Ano kaya? Gago! Woo! Ang bigat! Lah! Kita niyo yun, mga kaibigan? Gago, bro!
Sakit sa para may sakit sa tingin.
Bro. Ano ito naabutan naman tayo katong mga manananggal yun siya siya. Nagagdan.
Ayan.
Ganito yun.
Wala sa gilaptan. Sa gilaptan.
Love.
Ayan, Roy.
Love.
Sino ko ba?
Dugo mo dito.
Buhi ka siya dili ba?
Love skin. Na ako magihakwat ba? Hubo tanan, oy. Nakahubo tanan.
Kita dyan ko. Kuan kuan ni ba lawas ba?
Ba, lawas ba?
Kalahating katawan ba sinasaktan ba? Hindi ko alam kung saan nakalagay.
Hey, ka.
Gago na ako gihakwat nakahubo.
Oh?
Kahubo. Tro, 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 tro. Bantay bro, bantay bro. Good news no, nakita si MITCHIE pero bad news. Yung paa niya nawawala.
Oh, nawala yung paa niya.
Tapos parang sinasaktan siya. Bro. Parang sinasaktan si MITCHIE bro. Ang iyang tiil ba?
Ay, sabi niya.
Nawala.
Sigaw siya. Oh, lapit.
Tro, tro, daghan. Daghan kaayo bay. Wasa oy. Pa! Tara. Backdive siya bro. Pa! Tara, igo, igo.
Patram, patram.
Pa! Tara, tulo.
Ta, tatlo, lagan.
Dagan, dagdagan. Pa! Lah, tara. Pa! Sanggal takbo. Sige. Yan si bro, Dansky may kinakalaban din, no? Daghana nila, bro. Ay.
Kita kayo. Oh, dami dito.
Pa! Tura, igo, gid sa gihapon. Yung mga kaibigan, no? Yung mga kaibigan, kailangan natin ng mag-oras ng araw. Pa! Tura, igo, sa tor. Ari po tinit. Pero rotas. Pa! Tura. Bro, dali, bro! Bro! Alsa ko silang duha, oy. Gisalakay ko sa sa dakog sa likod, oy.
Tingnan nyo. Ha?
Kayo.
May malaki.
Oh, katong malaki ba?
Tara, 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 tara.
Yan na ako sa likod, oh.
Tara.
Kayo.
Ingat, ah, ingat.
Ipako tani bro.
Ingat. Babalik ko doon ta, Mitchie, ah.
Hindi na nakahawa, bro. Hindi na nakahawa.
Tawa mga tiil na. Damkin.
Usap kayo, ah. Usap kayo, ah.
Ang tuhod, ang tuhod.
Di na naka, ano?
Love.
Ha?
Ang tuhod na.
Ha?
Di kay Lunal.
Tarawa, tarawa. Chik, chik. Wala. Clear. Wala.
Bro! Loko kayo ah. Buka na?
Ay, patakasa.
Patakas pa oh! Napako na, nakakontra pa!
Ayan, surrender mo.
May nga bro.
Bago mo dili. Bago mo dili.
Oh, magbagaw. Ha?
Mga kaibigan, nakita niyo naman kanina na inano kong dalawa na yan.
Ha?
Binitbit ko yan, inalsa ko. Kayo na muna bahala dyan, bro. Mga kaibigan, tamaan ako sa likod, no? Pero pinilit ko talagang bit-bitin yung dalawang bata na yun.
Ayaw lang bro.
Ipako si Orosyan bay.
Pinako ang putang ina to may naka may malakas dito sa kanila ba?
Este. Yaw. Gitabangan ko to nila, bro, oy.
Oh, siguro gibantayan ni siya giniha dre.
Mao jud ni siguro. Bro, si makaya bro na tambay.
Nabitbit ko ang duha. Giorasyonan ko sa likod, sakit kaayo sa tiyan.
Ambot lang bro, kaya.
Ah, nakakita mo diri sa dako, bro.
Ang una na to buhaton na ni.
Katong taas.
Oh, katong katong diri giniha mo mo nagbantay.
Oh, giorasyonan niya ko oy sa likod.
Basing siya siguro kuan ni.
Ang una buhaton na to ni bro. Ang napako ani sa Yahari Hiroshima mismo
Moy dakpan pat yun to, bro.
Patyon dapat.
Yun, dapat mapatay na to.
Oh, pangtaon na tong
Basi katong dako dre ba?
Katong dako, bro. Kay may orasyon, bro.
Sabi naman dako dre.
May orasyon. May orasyon ng dako.
Nadi dako.
Dako oy.
Giniha, ito nagbantay.
Naano sa likod? Giana niya ko sa likod gainaw. Giana niya ko. Giana niya ko sa likod oh. Lapos diri oh.
Yung gusto niyang gumapang bro, di talaga kaya.
Hindi siya talaga makakagapang.
Pinako.
Pinako yan, pinako yan.
Pinako.
Dapat patayin muna natin yung nagpako sa kanya.
Hindi natin maakwat mga tol, hindi natin mabuhat kasi
Doble na misyon na doble doble na pangpatong na yung
Yung nakita mo yung dalawa kong inano?
pinako yan. Yung malaking yung malaking
Gibit binitbit ko yun, lab.
Binitbit mo.
Oh, dalawa. Mo to gani nung anak ko, duha sa duha ka bata, anak. Tapos giorasyonan niya ko sa likod.
Yung atong malaki.
Oh, oh katong dako kayo, Sak sakita sa tiyan oy.
Na jud malaki kayo. Wala dito dito
sa atin mga tol, ang gamutin natin.
Naara dra, nagatago siguro.
Ingat ha, ingat kayo, ingat. Dami dagan pero let's go.
Daghan daghan. Bro. Bro. Ingat sa ano, bro, sa malaki, bro, may orasyon, bro. Sabi mga kaibigan, para mawawala na ako ng lakas, no?
Grabe mga kaibigan. Bro, gay patay niyo na ni bro. Patay ng tulo. Nainanal sa tuhod bro. Sa tuhod or sa likod sang tuhod. Oh. Lalaki man iyang anak. Oh. Mga kaibigan, pinatay na nila yung dalawang nakuha ko. Ha? Naa pa? Lalaki daw, lalaki.
Lalaki.
Oh.
Ikaw no kambal?
Ingat kayo sa malaki, ha? Nakita niyong malaki, bro?
Kaya kaya.
Hindi. Gigamitan mo medalyon?
Wala.
Makaya ba yawasan, ay?
Grabe ka, uy.
Ako, be. Ako, be. Try ko, be. Tabagan na to, bro. Ito, bro. Tabagan na to, bro.
Wait,
Tabagan na to, be. Dak sa bikas.
Hindi kaya bro.
Ay, pugsa.
Baka maginat. Baka maginat ah.
Ay, pugsa, ay pugsa. Kigipako man kagod.
Pako lagi. Grabe kahit asa orasyon tira
Hitaw, yawa.
Mabugat pa kaya.
na oy.
Okay ra, Michi.
Diyos ko.
Ha?
Hapdos kayo.
Hapdos tayo.
Hapdi, hapdi daw, hapdi.
Ardi daw yung ano mga tol.
Ay!
Yung kalahati katawan niya.
So, grabe yung pagkapako sa kanya, bro.
Grabe oy. Bugat kay pagkakuan gyud.
Gutom na ko kan! Ah!
Gutom na siya.
Gutom na.
Ay, dapin bro, dapin bro, gutom na siya.
Ay, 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 ko na.
Dapin bro.
Mga tuto.
Gutom.
Sig nakakaon ng tao.
Bro, gipako, bro.
Tanaw daw
Sila nakaon bro.
Di ma-bisingan ibot, bro.
bro, nakakain na ba ng tao yan bro?
Nakakaon na tao Mitchie.
Uy, kadagana!
Bako siya bro.
Panaon na mo na tani, oh.
Bro,
Para
Dagdagan na siya nakaon bro.
pinako siya.
matanggal ang pako.
Bro.
Katong wala pa mo diri ah!
Suko na siya.
Teka na siya nakaon bro.
Kumain na siya ng tao dong, wa pa dato diri.
Wa mo ya do diri ah!
La.
Di na ko pa og tao.
Kumain na ba ng tao no?
Sinay close, bro.
Hot dos.
Asa, bro?
Ah!
Ah, grabe sakita gyud.
Sakit sa tiyan, oy. Di malaba, malabanan ang ano.
Dili makuha sa medalyon bro.
Di makaya. Makaya.
Di makaya, oy. Medalyon na ganay na.
Bugat bro, bugat eh. Hapit pa kumapakan gina bro.
Daghan daghan na nagdabiktima ni Michi.
Hapit ka pa ba?
Sige pa ako, may nang bitay ko. Pako siya. Daghan na daw na biktima ni Michi.
Pinako bro, di makaya mabuhat bro.
Ha?
Muntik na kagatin si Jipos ba?
Pinako. Ya.
Kapit na makagat si Jipog, oy.
Ano man?
Itong gipa, itong giluha na
Ano sa siya?
Di pako.
ko na
Ipako ba?
Pako eh, na
pearl.
Ar arsahon tani na mo.
na nakalikod na nila nga na kuan.
Ato lagi itong taason lagi.
Moto,
May na mahika
So mga tol,
nagdoras sa ako likod, oy.
ba? May nakapalikod dito na may itim na mahikang taglay.
may mga sinasabi si
Itong giinom na ko na pearl na bilog.
Bro, minom daw siya parang perlas na bilog.
Gibalik sa ako ah.
Binigay, binigay balik.
Ha? Ibalik si mo?
Binalik sa kanya bro.
Itong nagluha ko dugo.
Kung lumuha ito ng
Ah!
Yawan.
Parang, parang bago na naman ata yung kinarga sa kanya bro.
Ha?
Ah, guluya Mitchie.
Mas ano ni bro?
Gihiktan ko.
Malakas?
Ha?
Hybrid yung kan bro.
Mas malakas?
Gihiktan ko.
Hybrid na bro.
Tinalian ka?
Kapahuman.
Malakas na talaga ba?
Mas malakas na.
Gihiktan ko. Kapahuman. Di ko inom to sa kuo.
Gikan daw siya. Tinali.
Nakita namin si Mitchie ngayon mga boss, pero wala kaming magawa.
Tinalian daw siya bro. Bro, tinalian daw siya bro. Tapos pinainom daw sa kanya.
Pinakawalan mo lahat ng orasyon.
Kaya pala parang bago na naman yung tali niya.
Na bro, try ko
Oh.
Kaya nga.
magpan maghuli para tudasin. Ang malakas dalawa.
Wala tayo napatay doon?
Tatlo. Tatlo.
Tatlo, tatlo.
Tulo, tulo.
Ano ko?
Tatlo napatay.
Pero katuta ni ang ano, makuha ta nito katong dako ba?
Gutom siya bay. Mukha ang gagkuhan.
Nga orasyon galing.
Dili ko. Gusto kong tao!
Tao na talaga yung pangita, no? Tao na talaga hinahanap niya bro.
Saging, saging lang sa.
Dili ko!
Lah.
Wala me!
Atay, sa manok.
Dili na ko. Gusto kong tao!
Tao lagi bro.
Tao na niya.
Tao na talaga hinahanap niya mga
Tao mga kailangan kay.
Kita sa dughan mga sakit sa dughan no, mga dunggan mo ingana no.
Bro. Parang ano yung dibdib ko bro. Na nakita ko ulit si Mitchie na ganito bro.
Naiyak na tao na yung gusto niya mga boss. Kita mo namin siya pero wala kami
Hindi
Tao talaga yung gusto niya kainin.
magawa. Pero may kapangyarihan talaga na nakapalit pa
Sa tarinta.
Sama ang.
nito na maitim na mahika.
Hmm.
Ano talaga siya.
Basin naa dito ba? Pi.
Kailangan niyo. Makita na ko tiyan!
Huwag ka mag-alala, hanapin yung paa mo.
Hanapin namin yung paa mo.
Hanapin ko ano, hanapin.
Ah, sakita mga kaibigan ay.
Sino ba yung kasama mo kanina yung
Oh. Tayo!
Asa na to? Asa to? Ba't ang leader-leader ninyo?
Nawala bro.
Nako!
Mga kaibigan. Mm, sakit sa dibdib no na marinig si Mitchie na nagkakaganon mga kaibigan. Kasi sa naalala niyo mga kaibigan ay tinry ko yung gamutin yung bata nun mga kaibigan no.
Bale, makahingat lang kami ng atay ng baboy.
Pero
Dili ko tao, kita ko na.
sakit talaga sa dibdib na kita yung ganyang senaryo ba, kaya yun, palayo muna ako mga kaibigan. Na nagkasugat pa tayo mga kaibigan. Okay, yun mga kaibigan. Sugat natin. Kawawa yung batang yun mga kaibigan. Yun. Sa naalala nyo, kung maalala nyo man mga kaibigan, si Mitchie ay yan yung bata na tinulungan ko ba? Ginamot ko. Yan. Tigilan ko lang yung pag-iyak ko mga kaibigan.
Gusto ko na magbago, Mitchie?
Dili na ka!
Hindi na gusto?
Dugay na kayo. Wala na ko.
Ha?
Dugay na kayo mo. Dili dili.
Yung ganyan mga kaibigan. Yung sabi ni Mitchie na di na daw siya gustong magbago. Di na daw niya gustong magbago. Hmm. Palayo-layo muna ako dito mga kaibigan kasi sakit talaga.
Ano, lawas na putol.
Yun.
Wala di ka nanilig yung tumatagpuan mo.
Hmm.
O payag, malay ma.
Pakinggan niyo mga kaibigan.
Ato na nabilin, kay number baka.
Wala ko lang ganun. Ito siya. Walay na bigo. Sino ko mahimo? At ibalik na ko. Wala!
Mga kaibigan. Masamang balita kasi yung kanyang paa hindi niya na makita mga kaibigan, tapos pinako siya dyan.
Nakaw yung ano niya.
Hmm. Nag-control sa kanya mga kaibigan. Kawawa talaga tong batang ito mga kaibigan.
Ay, mataan na ito na. Ito may dagan ani. Nang manamog yung kuwan ani.
Mga kaibigan. Kawawa talaga si Mitchie mga kaibigan.
Buat ta
Yun mga kaibigan na. Sige, sige. Sakit talaga uh, isipin mo. Ayan. Sakit. Tingnan mga kaibigan. Yan. Si Mitchie po yan.
Pakuin na natin ito, bro.
Wala to.
Puntahan natin yung bahay.
Sibo talaga no?
Yun na dito ba?
Asa daw ang iyang ano? Sa bahay?
Kaluran!
Na, sabi kainin niya.
Ay, ay, ay,
Ay, pakuin na
Pakuon ta ni bro.
sige, sige, sige.
ito. Pakuin na lang natin yan.
Tara, tara.
Kailangan may check.
Patong-patungan natin yung pako na yan.
Kuya mo dia. Ayun sige.
Ah!
Ay, mag
Ah! Ah! Ah!
Sige.
Ah! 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 Malayo mo!
Yaro, mabuhat pa nila yan. Mabuhat mo.
Bineno.
So mga tol, abangan niyo po yung karugtong ng video ng mga tol.
Pitong pagpako ang ginawa na.
Abangan niyo po yung karugtong mga tol.
Pinako naman siya ng pitong pagpako yung Natin ginawa ng mga boss. Itong pagpako ng kahoy ng mga
Mga kaibigan. Abangan niyo yung karugtong video natin.
Dito kami na nagtaon pumako mga boss. Hindi pa namin kayang buhatin katawan ng mga boss para itago namin.
Kawawa talaga yung bata na to mga kaibigan. Sakit sa dibdib.
Pinako na lang din namin no, para hindi din nila kayang galawin.
Na-rescue nila katawan niya.
Hmm. Mga kaibigan, no, abangan niyo lang karugtong. God bless.
Bigyan ng protection.